Rise from the Dead. Ang mala cinema trailer na roster reveal ng TNC o The Phoenix Army ay narito na. Brokey at your service, mga tropang Just ML, para sa panibagong topic na pag-uusapan natin ngayon. Pero gaya nga ng nakasanayan, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button at notification bell at idamay nyo na ang like para lagi kang updated sa videos natin. At tara, simulan na natin! Nobody's safe! Walang makakaligtas, walang makakatakas sa isa na namang mala-engrandeng roster reveal ng TNC. Kung nakaraan e biyaheng tagumpay ang tema ng Phoenix Army, ngayong season e pagbangon naman mula sa hukay. Pero sa totoo lang, mga tropa, wala namang masyadong nagbago sa roster ng TNC kumpara noong nakaraang season. Kung meron man, e yun yung pag-promote nila ng isang MDL player patungong MPL at ang mga namaalam o lumipat ng ibang team katulad nila Karam at Escalera na noong nakaraang araw lang inanunsyo sa team ng Onic PH. Ganon din si Sasha, pero sa ibang bansa naman, sa Malaysia, sa team ng SMG. Kasama ang isa pa nating kababayan na si Miko, habang wala naman tayong balita kay Riku. At gaya nga ng sabi ko kanina, iisa lang ang nadagdag sa roster ng TNC. Mas lamang ang mga nawala o namaalam sa kanila. Kung ang ibang team e di umanong 10 man ang balak ngayong season, sila ay stick to 6 muna. Ang anim nga na ito ay pinangungunahan ng kanilang kapitan na si Bentings. Ito ang magmamarka ng ikalimang season niya sa MPL and actually, ikalimang season din sa TNC. King Kong will still be their jungler. Kung last season eh dalawa sila ni Sasha na jungler ng TNC, ngayon selyado na ang role na ito para kay King Kong. Sa XP lane naman ay nariyan si Hesu. Hindi lang palaban sa MLBB, ganun din sa kaldagan. Para sa gold lane, present si Innocent, habang ang kanyang karibal sa gold lane na si Yasuo o Ninja Kila ay magiging analyst naman ng Phoenix Army. On to the middle lane, si Goyo naman ang poprotekta dito. At panghuli ay ang nabanggit ko kanina na nadagdag o na-promote, si Bao o Mark TZ na galing sa TNC Neo. Mukhang siya ang bahala kung sakaling magkaproblema ang isang miyembro ng TNC. Dahil si Bao, mga tropa, ay multi-role. Kumbaga lahat ng role eh kaya niyang gamitin. Hindi pa nga nag-uumpisa ang bakbakan sa Land of Dawn, eh parang nanalo na sa Best in Roster Reveal ang TNC. Bawat season talagang roster reveal nila ang inaabangan. At ngayon nga muli nila tayong pinahanga. Kasama pa ang ating idolo sa pagka-cast na si Manjin. Pero sa mga nagda-doubt sa roster nila ngayon, pagkatapos ng nakita nating resulta last season, sa tingin ko wala naman kayong dapat ipag-alala.
Actually, sa katatapos lang na Juicy Legends Pro Division, kampiyon ng TNC dito. And mind you guys, hindi basta-basta ang liga na pinanalo nila. Kasali dito ang ilang MPL team tulad ng Minana, Omega Esports at panghuli ay Blacklist International. Ang tanong ngayon, madala kaya ng Phoenix Army ang momentum na ito sa MPL? Magawa na kaya nilang makuha ang kanilang unang kampyonato? Rise from the ashes, rise from the dead. Sa nalalapit na MPL PH, TNC kaya ang isa sa mga team na makakuha ng ticket sa M5? Ang mga katanungan na yan ay atin ding mabibigyang kasagutan once magsimula na ang MPL PH Season 12. Nga pala tropa, alam mo ba na ang 747 ay nasa Just ML na? Kaya pwede ka na mag-bet sa mga laban ng favorite ML teams mo sa MPL Philippines at MPL Indonesia o di naman kaya sa MDLPH at MDLID. Pwedeng pwede rin ang ibang esports game katulad ng Dota 2, CSGO o Valorant. Meron din tayong NBA, PBA and so much more. I-message mo lang ang Facebook page ng Just ML o di kaya i-scan ang QR code na ito. And always remember mga pre, bet responsibly. Bago natin tuldukan ang topic natin ngayong araw, huwag niyo munang kalimutang i-hit ang subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating hot topics. Anong masasabi nyo patungkol sa roster ng TNC ngayong season? Sa tingin nyo, mas maganda ba ito kumpara last season? I-comment dyan sa baba. This is Brokey from Just ML at kita-kita ulit tayo sa susunod na video.